Kung ikaw ay certified plantitos at plantitas na kagaya ko rin na nahilig sa pagtatanim ng kung ano-ano, tiyak mayroon ka rin ng halamang ito. At para naman po sa mga wala pang halaman na kagaya nito, umpisahan nyo na rin po na magtanim ng halamang ito. Magandang araw pong muli sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay samahan niyo po akong muli na ibahagi sa inyo ang mga pamamaraan kung paano po ba natin maaalagaang mabuti ang halaman na Mayana at kung paano rin po natin ito mapapadami. Ang Mayana ay isang uri ng outdoor plant at ang isa sa mga variety nito ay may kulay na pula. Ito ay tinatawag din na coleus sa wikang Ingles. Totoong maganda sa paningin ang Mayana, lalo pa nga kapag summer. Dahon pa lamang ng Mayana, talagang makakaagaw pansin. Kaya marami sa atin gusto ay makapagtanim din. Ano-ano nga ba ang mga gabay sa pag-aalaga ng Mayana? Una, upang mas lalo pang tumingkad ang mga kulay nito, siguraduhin mo na palaging nasa liwanag o naaarawan siya. Ito po yung example ng Mayana na nasa shaded area. Nilagay ko po siya dati sa ilalim ng mga punong ito. Hindi po siya masyadong nasisikatan ng araw. Mas light ang kulay nito at maliit ang mga dahon. Kaya, kapag ganito ang resulta, hindi talaga tayo satisfied. Kaya dapat po palagi po siyang nasa liwanag. Ang ikalawa pong gabay sa pag-aalaga ng Mayana ay diligan po ito araw-araw. Dahil nakalantad nga po sila sa araw, andun yung tendency na mabilis po silang matutuyo. Yung mga ugat nila maglalabasan at matutuyo. Kaya mas maganda kung palagi natin silang nadidiligan araw-araw para palagi pong moist yung lupa nila. Ang ikatlo pong gabay, mas gusto po ng mga Mayana na nauulanan po sila kasi po mas mabilis lumago ang kanilang mga dahon kapag tag-ulan. At ang ikaapat na gabay, kapag napansin mo na may bulaklak na siya, putulin mo o kaya ay gupitin. Kasi ito yung magiging sign na papangit na yung mga magiging itsura nila. Yung kasi mga bulaklak, magkakaroon ng mga caterpillar and then mag-uumpisa ng kainin ng mga caterpillar yung mga dahon.
In terms of propagation po naman, madali lang po silang paramihin at palakihin. Puputol ka lamang po ng sanga. Pagkatapos, ay pwede na po natin siyang itudsok sa lupa. Gumamit po ako dito ng lupa mula po sa basurahan. Kapag naitanim na po natin, saka po natin diligan. Pagkatapos naman po na maitanim, ilagay naman natin sila sa shaded area within 7 days. Mula po ngayon hanggang 4 na araw, mapapansin mo po na lanta pa yung mga dahon niya. Pero wag ka pong mag-alala kasi hindi po siya mamamatay. Malalanta lang siya after 7 days, babalik na po ulit yung sigla niya at dire-diretso na po siyang mabubuhay. Ganun lang po kadaling magtanim ng mayana. At mapaparami mo ito mula sa mga cuttings, kaya kayang-kaya mo din tong gawin. Maraming salamat pong muli sa panonood. Sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng dagdag kaalaman tungkol po sa pag-aalaga ng mayana at kung paano po ito i-propagate.